Oh, you see me? You see me? Look at me. Look at that face. It's so maasim. Like, kakauwi ko lang sa trabaho at ganito ang itsura ng magtrabaho ng buong maghapon. Nang walang kinukurakot na pera. Hoy! Kakauwi ko lang ng bahay at it's already nine twenty-one p m. Hindi ako nandito para magranta, sobrang dami kong ginagawa kaya kailangan mag-overtime. Kasi minsan, kailangan mo talaga mag-overtime eh, lalo na kung marami kang tinatapos at marami kang dapat gawin na kailangan mo matapos. Alam niyo kung ano yung mahirap? Alam niyo ba kung ano yung hindi katanggap-tanggap? Yung ganyan yung itsura mo, mukha ka ng maasim kasi syempre nagsipag ka buong maghapon, look at that face. Tapos, yung iba dyan, ang kapal ng mukha, kumikita ng malaki, tapos ang galing yung pera. Ha? Nanggigigil. Nanggigigil. Ito lang masasabi ko ha. Ito lang. Hindi ako nagsisipag at hindi ako nagtatrabaho para ko yung mga pera na. Nagigigil ako. Nagigigil. Nagigigil. Sari-sari nang hindi na maintindihan ko anong dapat gawin. Aba, pamahal ng pamahal ang mga bilihin sa palengke. Abay kahit ultimo itlog, tuyo at gulay pagkakamahal. Tapos malalaman namin, eh, nakakabaril talaga ang mga pungsing ina nyo. Malalaman lang namin ay kung kani-kaninong bulsa lang mapupunta ang aming pera. Abay, panigurado hindi lang sa... Masama yun. Panigurado hindi lamang doon napupunta ang aming pera eh. Pakiwari ko sa kung kani-kaninong mga miyembro ng kabuyaahan niya mga nandyan. Eh, aba, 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 aba. Ay, parang hindi yata tama yun. Tayo ho ay kapwa Pilipino. Kami naman ho ay inyong mahalin bilang inyong kapwa Pilipino. At huwag niyo naman ho kaming kurakutin. Pambihira ng buhay iyan talaga nakakalungkot sa Pilipinas eh. Ako'y napapaisip. Abay ako naman hindi ganun katalinuhan. Hindi naman ako ganun kabobohan. Pero minsan naiisip ko yung talagang walang pera ang Pilipinas. Abay, biruin mo lahat ng bansa ay pwede sa atin. May mga ultimo nga, ultimo nga mga establishmento sa atin. Minsan ay sa ibang bansa pa. May mga, mga dayong Pilipino pa ang may, eh, dayong Pilipino tuloy. Mga dayong lahi pa ang may-ari. Mapapaisip ka, syempre may mga tax na pinabayad sa atin. Tapos kulang na kulang na kulang na kulang na kulang pa rin. Nagkakautang pa nga ang Pilipinas eh. Tama ga ako. Hindi ko na alam. Ang akin laang naman ho, ay kung pera ho ng Pilipinas iyan at pera ng taong bayan, ay gamitin niyo ho sa mabuting paraan nang hindi ho ganari ang ating bansa. Abay nakakalungkot na ho eh. Pati ho batas sa atin eh, talaga namang hindi na maintindihan. Minsan kung sino pa yung talagang may kasalanan ay yun pa ang hindi nakukulong din sa Pilipinas. Abay din sa atin kapag may lagay ay kay ligtas. Aba, parang hindi na yata tama iyon. Nagkakalokohan tayo. Hindi na lang to usapang pera eh. Kakaiba na talaga tayo eh. Kakaiba na. Kakaiba na dito. Nakakatakot. Ayun lang ang akin. Yun lang naman ang gusto kong sabihin. Kung pera ng taong bayan, abay gamitin para sa bansa. Gamitin para mapaganda ang bansa. Hindi para mapaganda ang sariling bahay at makabili ng mga kotse. Hoy! Sino bumibili ng kotse dyan?